Naman po naayos. Tingnan nyo po yung night market na sinasabi natin dyan sa Divisoria. Yung night market, akala, akala ko yung night market talaga. Eh hanggang sa kasalukuyan na to, ibukas pa rin. Di ba? Kung gaano nyo nilukuhin yung taong bayan. Nilalagay ninyo yan dyan, pinasikip na naman ninyo ang Divisoria, alam natin na magpapasko. Di ba sino may kinabang niyan? Eh, Eddie at saka si Patty na naman. Di ba? Eh na sinasabi ko sa iyo, dapat nililinis natin lungsod ng Maynila. Huwag natin, ano, huwag natin dumihan. Naalis na lang tayo sa pwesto, eh, marumi pa rin ng Maynila. Yung parking, kita nyo, di ba, nagkanda loko-loko na. Di ba, yung, uh, lalo na, dinagdagan pa natin dyan sa Divisoria ng mga kulay asul na tolda. Di ba, marami nang nakakapuna niyan sa Divisoria, lalong sumikip, nandyan na, hindi, halos hindi na madaanan, nandyan na yung night market, ng mga gulay, sinabayan pa natin yung mga uh, kulay asul na tolda na yan. Ako, ano na po mangyayari dyan? Di ba, tapos sasabihin natin, lamang tayo sa survey. Di ba? Marami nagkukwentuhan dyan. Yung iba nagse-celebrate na na ano na number one daw daw sa survey. Naku po, saan nyo ba sinorvey yan? Ah, saan nyo ba gina- nangyari ang survey na yan? Kasi alam nyo po, ah, simulat sapul pa, nag-anunsyo pa lang si uh, Moreno, si Yorme na tatakbo ng uh, pagka-alkalde. Ah, nanguna na kagad yung mga tao na mismo nag-survey na sarili nila. Di ba? Tapos ngayon, ah, number one daw sila. Sige na nga po, number one na kayo. Pero kayo na lang po pinagtatawanan.